Law abiding citizen man mi diri for the longest years, dili man mi law breaker. Tingala na lang mi nga gioperasyonan mi sa pulis nato.
Ito ang mariing inihayag ng kilalang negosyante at Cotabato former Chamber of Commerce President na si Don Ramon Floresta matapos itong hinuli at makuna ng mga hindi lisensyadong armas at pampasabog sa kanyang bahay sa Purok Gumasak, Barangay Bulacanon, Makilala, Cotabato alas dose kuwarenta ng madaling araw kahapon. Kaya naman hinamon niya ang mga operatiba na suriin ang fingerprint na nasa mga armas at pampasabog dahil kumpiyansa itong hindi sa kanya ang mga ito. Kung may baril man siya ay iisa lang ito at lisensyado. Hindi ito makapaniwalang nadamay ang kanyang dalawang security aide na pawang mga retired army. Sa kanyang compound ay malayo anya ang kanyang bahay at opisina ng motor pool kung saan natutulog ang dalawang security personnel, kaya nagulat na lang itong napatay ang dalawa dahil ayon sa P N P, nanlaban umano ang mga ito. Hired security consultant anya ang isa sa dalawa habang driver at security aide naman ang isa na isa at kalahating buwan pa lang nagtatrabaho sa kanya.
Kasuko sa pikas party sa kuha ngano na niabot naman ni tanan, pero ako kabalo ko na kini nag-ugat ni tanan sa away pamilya sa yuta. Ako nagpasalamat ko nabuhi pa ko kay murag ganina tanaw nako murag bigyan ni ba.
Nabatid na non-bailable ang kasong kinakaharap ni Floresta dahil may dalawang granadang kasamang na-recover sa bahay nito. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.